So within this month, ano po, ay matatanggap nyo na po ang inyo pong payout.
Matatanggap na ngayong buwan ng Oktubre ng mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps members ang kanilang mga pinakahihintay na cash payout matapos maantala ng ilang buwan dulot ng ginagawang reassessment. Sa isinagawang D S W D Weekend Report ay sinabi ni Assistant Secretary Romel Lopez na batay sa kanilang pangako nitong nakaraang buwan ng Setyembre, matatapos na ang reassessment kaya asahan ang pagbabalik ng payout ngayong Oktubre.
Not to, not to sabihin na natin preempt yung report po ng four Ps at saka siyempre ng N H D O. Ang pinangako po natin ay September ay tapos na po yung ating Mm-hmm. revalidation. So within this month, ano po, ilalabas na po yung, uh, yung report regarding mm-hmm. doon sa naging revalidation at validation. And asahan nyo po within this month, kung kayo po ay karapat-dapat pang manatili sa four Ps program, eh, siyempre matatanggap nyo na po ng tuloy-tuloy yung ganun din po. Ano po, yung, yung naantala ninyo Mm-hmm. na mga payouts.
Nabatid na nakatakdang ilabas ng D S W D ang kanilang terminal report kaugnay sa sinagawang reassessment sa milyong mga four Ps members na natag bilang non-poor gamit ang S W I D. Sa report, malalaman kung mananatili o gagraduate na ang sinumang benepisyaryo.
Within this month, uh, inaasa na, inaasahan natin na lalabas na po yung terminal report ng ating mga reassessment. Dito po natin malalaman kung ilan po out of siguro one point one or one point two million na sumailalim doon sa ating reassessment yung mapapasama, mananatili at graduate na po o, ah, karapat-dapat na pong mag-exit sa programa.
Matatanda ang una nang humingi ng pang-unawa ang ahensya sa delay sa ginagawang payout dulot ng ginagawang reassessment.